Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay mayroon pong kinalaman sa dalawang bagay. Una ay ang bagay na ginawa po ni Alden, ni Aldenrichards kung bakit muli na naman po siyang hinangaan ng nakararaming mga Pilipino na sumusuporta po sa kanya. Lalong-lalo na po ang mga Alden fans at ganoon na rin po ang mga matitinong mga Alden fans. Okay, yan po yung pag-uusapan natin na una. Ikalawa, pag-uusapan po natin ano, ito pong mga pang-aasar na ginagawa nito pong mga ArMaine fans, ano, itong mga toxic ArMaine fans at mga toxic Maine fans, kung saan na patuloy po silang nagsasalita na nagsasalita noong isang araw pa na magkita-kita na lang tayo sa A B S C B N Ball. Yan yung kanilang uh, sinasabi, ano, yung parang gala night nila noon. So, yan po yung uh, pinagkalat po nila ng pinagkalat at uh, nang sumapit na nga po ang uh, celebration na yan ng, ng A B S C B N, nasan nga ba ang Maine Mendoza? Bakit nga ba wala? Ano nga bang nangyari? Ba't hindi natuloy ang kanilang mga pang-aasar? Lahat po yan pag-uusapan natin. Pasensya na po kayo kung ngayon na lang po tayo nakapag-upload dahil po sa wakas, ano, kami po ay nakapagpalit na ng aming editor. Nakakuha na po kami ng editor, ano, kahapon lamang po. At ngayon po ang kanyang start, ano. At uh, dahil po doon, dahil wala nga pong mag-i-edit ng aking mga ina-record, uh, ang nangyari po noon, hindi ho niya na i-upload na dahil nga po ang editor natin ay uh, graduating na rin po, no? Kaya naman uh, hinayaan na muna namin na mag-focus po muna siya sa kanyang pag-aaral. At ngayon po, no, uh, bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta kay Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At naririto nga po, no, ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento, no, nitong uh, si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, walang papalit, ano, sa phenomenal couple kahit sino pa ang kukunin ng three eggs. Kulang pa rin. Kahit ibalik nila ang mga lolas, useless, ano? Uh, they're just fooling not just themselves but the viewers, and yes, you're right. Huwag sana nilang ikumpara si Atasha kay Menggay kahit pakilala sa showbiz ang magulang niya, bago pa, baguhan pa rin siya sa showbiz industry. And it's true, don't put the blame on her. Sumusunod lang siya sa utos ng management. At natutuwa ako kay Alden sa tuwing suot niya ang wedding ring nila ni wifey niya, no? Proud hubby, walang takot na ilalantad, ilaladlad, ano, ang realidad.
na matagal na siyang tied kay Missus Nicomaine Dei Faulkerson. Kaya naman, di mo mapigilan ang mga netizens na naghahanap kay Y P. Anyways, happy week sa Faulkerson couple in True-Blooded AlDub Nation. Thanks, Mister Pinas. God bless. And God bless you rin po, Miss Doris Latupan. Ano? That was five days ago. Ang tagal ho talaga namin naghanap pa ng editor. <laughs> Ano? Para lang ho maituloy-tuloy po natin ito pong ating pag-update. Ano? Pero yun nga po, ano, uh, ganun po kasi. Kailangan po talaga nating uh, hayaan muna yung una nating editor, no, na makapag-aral dahil uh, graduating na po siya eh. Gusto namin mag-focus muna siya sa kanyang pag-aaral, ano? At uh, tama po kayo doon. They're just really, really fooling all the viewers. Hindi lang po ang kanilang mga sarili. At sa totoo lang po, matatalino na po ang mga nanonood ngayon. So look at their ratings. Hindi pa rin po nagbabago. Ganun pa rin po. At para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Reza Arevalo. Sabi niya rito, since AlDub started, I'm on it. I'm sixty-five years old, a retired nurse. I am updated about what's going on to them, Kalyeserye, their marriage, and the teleserye, even eatbulaga, the original. But when Maine, when Maine got uh, married, I feel we are betrayed by Maine, you know? Her career now is on the, the low side. She won't get any popularity as before. I don't think she can recover. I uh, please Alden so much. He wants uh, hints in order, ano? He's really a gentleman. That's why I admire him so much. His dad, lucky to have being a good son. But anyway, things happen for a reason. I always praise Alden being son and ordinary person. God bless Alden. And uh, thank you very much, ano, uh, Miss Reza Arevalo. Marami ho, marami ho talaga ang uh, ganyan na rin po ang tingin dahil po sa mga pangyayari na pinapayagan at talagang pinagagawa ng kanyang management. Okay? At hindi ho namin maka, hindi ho namin kayo masisisi sa mga, masisisi sa mga ganyang bagay. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Emu, uh, Emuo Tor <laughs> Richild. Sorry po, no? Mali ata yung basa ko. Sabi niya rito, good A M po, Pinas Showbiz News ngayon. Salamat po sa update kina Maine at kay Alden. Sir Pinas, nakalimutan po ninyong balita about kay Alden na hinahanap si Maine kay Alden, ano? Samantalang nga ang kasama ay si Julia uh, Montes. Ay, nakalimutan ko ba? Oo nga, no? Hindi ko pala nabanggit yun nung nakaraan. Sir Pinas, tanong ko lang po, paano po ninyo nakukuha mga ganyang info? May mga eksena na hinahanap nila si Maine kay Alden o di kaya maririnig nyo po yan sa original video. Just go to the original video uploaded to the Twitter. Okay, makikita nyo po yan doon. Ang ginagawa kasi ng mga ang, ng mga Alden fans, ano, ay uh, ang nakikita po nila dito, kapag naririnig po nila yung ganyan, kapag nakikita po nila na may nag-upload na, na hinahanap si Maine Mendoza, hindi na po nila ito pinalalaganap. Hinahide po nila ito, inire-report po nila ito para hindi na lumabas sa publiko.
So, dapat maaga po kayo dito. Yun ho yung style namin. If there would be an event for uh, of Aldenrichards, we, we, we see to it na kami yung unang-unang makakakita nito, makakapanood. Kasi nandun yung mga fresh na video na hindi pa po nila na i-report. Kapag na-report po nila, nakatago na po lahat. Okay? Sana po uh, naintindihan niyo po yun. Ano? At dagdag, dagdag pa nga po niya rito sa kanyang komento, <coughs> excuse me po. Ang sabi niya po po rito, no? Sir Pinas, yung isang vlogger, oras-oras may balita about kay Alden, pero ni minsan sa mga binalita niya, wala po akong naririnig na ganyan balita. Eh, lagi naman siyang nakatutok din sa mga mall show ni Alden, pero kahit ni minsan wala po akong ganyang naririnig na balita sa kanya tulad po ninyo. Sir Pinas, tanong lang po, no? Di ba po ba si Maine nasa ibang bansa daw? Yan po ang pinalalabas nila kay, kaya walay sa E A T. Bakit? Diba? Bakit ngayon sinusulat nila na nagpapahinga lang at walang sinabi na na nasa ibang bansa raw kasama si Panotski? Diba? Ano yan? Di naman, di naman sila nag-uusap, kaya iba na naman ang version nila. Ibyang at management ni Maine. Salamat. Stay safe po. More update ka na Maine and Alden. Thank you so much po to your observations. That, yan yung mga observation na talagang kinagigiliwan din po ng aming team, ano? Dahil uh, talagang nakakapagdagdag po kayo, no, sa ating mga impormasyon, lalong-lalo na sa estilo ng pagkuha natin ng mga legit updates about them. Okay? At uh, totoo po yun, magkakaiba sila ng kanilang mga statements. Sabi nga nila, kapag may investigasyon, hindi tayo iisa ng sinasabi, eh mahuhulit mahuhuli po tayo. Diba? So, tama ho yung inyong naging obserbasyon na yon. Ngayon, punta tayo sa sentro ng ating mga updates. Muli na naman pong hina- hinangaan ng taong ito, isang Aldenrichards, dahil po sa kanyang ginawang pagpigil sa pagtulak ng mga uh, security guards dito po sa mga fans na gustong lumapit kay Alden para lang po makayakap, para lang po makapagpa-picture. Alam po natin yon. Uh, for the past two years, Aldenrichards was restricted, ano, prohibited to have uh, that kind of interaction with his fans. Totoo naman po yun. Bakit to? Dahil ho syempre sa COVID nineteen. Dahil sabi nga ni Alden noon, di ba? Isa sa mga, nung bumisita po siya sa Biñan, Laguna, sa McDo- McDonald's po nila, anong sabi niya? Uh, hindi po ako makalapit sa inyo, hindi po ako makayakap sa inyo dahil po merong COVID nineteen. Pero kapag wala na po ito, maaasahan niyo po na babalik po tayo sa dati. So yun ho yung nangyari. Ang daming mga fans na gustong pumunta kay Aldenrichards sa mall show nila noon, ano? At, uh, <coughs> excuse me, At uh, uh, tinutulak na nga po ano ng mga guards. Pero ang ginawa ni Aldenrichards, pinigilan po niya ang mga guards at sinabing, papalapitin niyo po sila sa akin, okay lang po yan. Okay? At dahil doon, hinangaan na naman ang isang Aldenrichards. At pa- para naman po sa ikalawa, ikalawa natin pag-uusapan, ito naman po ay may kinalaman sa pang-aasar ng mga ArMaine fans, sa mga toxic ArMaine fans at ng mga uh, main fans, kung saan sinasabi nga po nila na magkita-kita na lang daw po tayo sa A B S C B N Ball na sinasabi nila na parang gala night nga po nila, no? Dahil makikita daw po natin doon ang isang Maine Mendoza at si Panot, no? Sa kanila po ito nagmula at uh, actually dalawang linggo po nila itong i, uh, ibinabahagi, ikinakalat, ano, at uh, talagang uh, tinututukan, kinukondisyon na po nila ang mga netizens na makikita si Maine Mendoza at si Panot doon po sa A B S C B N Ball na yon. Pero hindi po nangyari. <coughs> Excuse me. Ulitin ko, hindi po nangyari. Dahil yan sa kanilang mga pinaggagawang, uh, pinaggagawang fake news in advance, no? Dito ho, in a sense, no, napatunayan po ng nakararami na si Maine Mendoza ay muli na namang tumanggi. Tumanggi na rumampa kasama na naman si Panot, ano, dito po sa uh, A B S C B N Ball na yan. At uh, dahil nga po dyan, natigil po, ano, natigil po ang mga pasweldo nila dahil po sa araw na yan, dahil nakaredy na po sila eh, sa mga fake news sa kanilang ipa-, bibitawan. Pero hindi nga po sumipot ang isang Maine Mendoza. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.